Mga ka-Republic, mix ang emotion ng mga fans sa pagre-release ng Ginebra sa dalawa nilang player na sina Von Pessumal at Paul Garcia. Nagpaliwanag naman si Coach Tim Cone kung bakit kailangang bitiwan ng Ginebra ang dalawa kahit mabigat sa kanyang loob. Malinaw na bahagi ng pagbabagong mukha ng kupunan ang isa sa mga rason kung bakit inirelease si Pessumal sa Northport at si Garcia sa Terrafirma. Sa pagpapaluwag sa kanilang roster, nagbigay daan naman ito sa pagpasok ng mga bagong player na aangkop sa direksyong tinatahak ng Ginebra para sa darating na fiftieth season. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kasunod lang ng pagpapapirma ng kontrata kay Sonny Estil, inirelease naman ng Ginebra ang dalawang player na incidentally ay noon pa hinihiling ng mga fans na bigyan daw naman ni Tim Cone ng playing time. After ng Governor's Cup sa Season forty-nine ay nalagay na sa U F A with rights to salary si Paul Garcia at si Von Pessumal naman ay nalagay din sa unrestricted free agency during the playoffs sa katatapos na All-Filipino Conference, kung saan nabigo ang Gin Kings na maka-advance sa finals matapos yumukod sa sister team nilang S M B. Hindi na nabigyan ng contract offer sina Pessumal at Paul Garcia. Instead, ipinasa sila ng Ginebra sa Northport at sa Terrafirma. Ikinagulat ito ng mga fans. Ang totoo, noon pa nananawagan ang mga fans na bigyan daw naman ng playing time sina Pessumal at Garcia. Naniniwala ang mga fans, pumurol lang daw ang shooting ni Von Pessumal dahil napakadalang nitong gamitin. Ganun din daw si Garcia bago ito nalagay sa U F A status. Katwiran ni Tim Cone, mas makabubuti raw sa dalawa na mapunta sa ibang kupunan kung saan ay mayuutilize ang kanilang talent. Hindi na raw kasi angkop sa sistema ng Ginebra o sadyang hindi na effective ang dalawa sa sistemang ginagamit ng American Mentor. Saka kasama na rin talaga sa plano ng Ginebra na mag-unload ng players upang makapagpasok sila ng bagong mukha. Nitong off-season ay unang pinitas ng Ginebra sa free agency market ang former Meralco big man na si Norbert Torres na inaasahang magdadagdag ng puwersa sa kanilang frontcourt.
Although nag-aani ito ng pambabatikos, matanda na rin daw si Torres at tira-tirahan pa ng Meralco, bakit daw hindi kumuha ng iba na mas bata at mas malakas? Ang tanong, meron po bang available na big man sa free agency sa kasalukuyan? May mga sinasuggest ang mga fans, ngunit willing ba ang mother team na mga ito na i-trade ang tinutukoy nilang sentro? It takes two to tango, ika nga. Hindi pwedeng si Alfrancis Chua lang ang may gusto ng trade, dapat gusto rin ng kabilang panig. Tingin nyo ba papayag si Coach Yeng Guiao na kukunin nyo si Keith Dato kapalit ni Isaac Go? Si Paul Garcia naman, mahihirapan talagang makakuha ng spot sa crowded na Ginebra backcourt na kinabibilangan na nina Scottie Thompson, R J Abarrientos, Nards Pinto at nariyan pa si Jeremiah Gray. Nariyan pa rin si Maverick Ahanmisi although nasa trading block ito. Sa Terrafirma daw, tiyak na makakakuha ito ng minuto kasama si Mark Nonoy. Kaya yung mga fans sina Pessumal at Garcia, i-wish na lamang natin sila ng good luck sa bago nilang kupunan. Nagbigay daan din sa pag-release sa dalawa ang pagsalta naman ng rookie si Sonny Estil sa hanay ng Ginebra. Malaki ang inaasahan ng mga fans mula kay Estil na tinitingnang pupuno sa void na nilikha ng biglang paglayas ni Jamie Malonzo. More than two weeks pa naman bago ang opening ng fiftieth season. At bago dumating ang petsang yan ay inaasahang may galaw pa uling gagawin ang Gin Kings dahil tatlong player ang nabawas sa kanilang roster this off-season sa pagkawala rin ni L A Tenorio na ngayon ay coach na ng Magnolia Hotshots. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Enrico de Guzman mula dyan sa Belgium. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, shout out Katz Aquino Dukusin. Salamat, nariyan ka na naman. Sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald mula naman ito sa Singapore. Salamat sa laging panonood, idol. At sa iyo rin, Jigs Carido. Shout out sa iyo, huwag kang mawawala lagi. Sa iyo rin, shout out Benjamin Hapayan. Sana nga mabigyan ng time at playing time. Sa iyo rin, shout out Merson Kabady Vlog mula naman ito sa Oman. Shout out sa iyo, kabayan. At sa iyo rin, shout out R G Labutong. Magiging malaking tulong daw si Sonny Estil. At sa iyo rin, shout out Almira Maravilla. Salamat sa inyong lahat.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.